Please like and share and subscribe to my YouTube channel by DJ Ann Carlos Idol.
Ayan, hello guys. Dito kami sa bahay ni Lola. Bagong bahay ni Apo. Dito kami sa bahay ni Apo. Ayan si Apo, oh.
Lola Oba.
Si Lolang Maganda.
Ay, oh, tama.
Ayan, si Lolang Maganda. Andito kami sa bahay ni Lolang Maganda. Ayan. Bahay matanda.
Sino yan?
Kami sa bahay ni Lola. Ayan. Dito kami, guys. Ayan. Dito kami. Ang daming gansilyo. Mahilig siya maggansilyo. Mahilig siya maggansilyo, oh. Mahilig maggansilyo si Lola. Ay, madilim. Dito kami. Kusina. Ayan. Dito kami sa pinakakusina. Tapos mayroon pang dirty kitchen. Pinaka-dirty kitchen. Ito pa kusina. Tapos, dito yung pinaka-dirty kitchen. Ayan. Dirty kitchen yan. Tapos, lababo dito dalawa. Lababo, videoke. Ang dilim. Ano ba yung ilaw? Buksan ko muna ilaw. Ayun. Yun, lababo ulit. Ito yung pinakalikod. Ayan. Palayan yon. Ayan, pahingahan yan tuwing hapon. Kaya may papag siya. Dalawa lang sila dito sa bahay. Dalawa lang sila dito. Ayan, sa bahay ni Lola yan. Sa likod to. Sa pinakalikod, sa dirty kitchen. Ay, pinasyalan namin siya. <laughs> Pinasyalan namin siya. Ayan.
Kinukunan mo na ng picture yan.
Ayan, si Lola, oh. Guli, hi.
Hi!
Ayan. Hello, madlang people. Sabi mo.
Kasi na maraming kayo.
Ayan. Tambay kami dito sa terrace. Ayan na yung tubig, oh. Ayan, may ano si Lola.
Yeah.
Ah. Dali lang. Ay. Ba't ganito to? Ba't na-on yung flash niya? Off.
Parang yan, ligunan mo ni Kuko.
Matatuk ba yapin eh? Ah.
Ay, daingan mo
Naman mo na. Ano to, medyo lalaki kayo.
Mapawas na puno.
Makanyan ya, papawas ya potang makasumpung ya.
Tatakut na akong intarengan. Kuko. Maulus lang.
Tambay kami dito sa kanto. <laughs> Tambay kami sa terrace. Ganitong oras, walang gagawin.
<laughs>
Magpausok yan, tapos na ala na. Oo. Oo, saguli yan mo makanya. Pag nakausok na, ala na yan.